Ay, maburak naman doon. Mas okay na dito, mas malinis. Hello guys! Ang sarap naman mag-relax. I feel good. Oh yeah. I feel good. Salamat. Init ah. Init mga lodi. Ay. Sarap mag-relax. Huwag ka kasing lalayo sa tabi ko. Pag nawala-wala ka, tingnan mo yari ako kay papa mo. Huwag kang lalayo sa tabi ko din siya.
Oo.
Ay, kung sarap maligo.
Hahanap ako ng bato eh.
<clears throat> Hanapan mo ako ng bato. Naghahanap kami ng mga bato, mga lodi, yung ganito, oh.
Ma,
Parang lalagay sa halaman. Sa halaman.
ma, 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 ayun o.
Oh, yeah.
Oo nga eh.
Si tita mo. Lalagay sa halaman. Dali, maghanap kayo dyan. Hello, guys! Welcome to my channel.
So guys, uy, lumalaki na yung tubig.
I'm swimming day today. Relaxing my day. I feel my day. Birthday treat na to. At